Baba na kayo. Kayo na lang umalis. Sige. Tara na. Baba na. Baba. Baba na. ka na. babana <laughs> Sige, kayo na lang umalis. Baba na, Misty. Baba. Baba na, Baba. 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 Baba na. Baba. Hindi mo na naman. O, sige. babay bye Alis na kayo. babay bye O, ito susi, o. O, yan. Sige. aris na kayo. Sige na. <laughs> <laughs> ano? Oh, baba na, baba na. Alis na ako.